Mami, dito lang po muna kami titira ni Des habang ginagawa ko po yung bahay namin.
Ah, isa sige. Tuloy kayo. Pasok.
Ikaw talaga, hindi ka man lang nag-bless kay Mami.
Ayoko nga. Malay mo naghugas yun ng isda, tas malansa, di amoy ko pa. Maduwak pa ako. Alam mo, napakarte ko sa ganun eh.
Ikaw hanggang dito, dala mo ang kagaspangan ng ugali mo. Pagdating sa bahay na to, sana matuto ka man lang gumalang.
Di naman kasi ako ganun eh. Ay, hindi ako nagpamamano. Tatandain mo na ako masyado.
Tita, dito na po pala kayo titira.
Oo. Next time, huwag kang magmamano sa akin, ha? Ganda-ganda ko to, patatandain mo agad.
Sige po. Mami, bakit po kaya ganun yung ugali ng asawa ni Tito Wowo?
Ay naku, Bunso, huwag mo na yung papansinin. At ewan ko ba dyan sa Tito Wubot mo kung bakit pumatol doon, eh pagkakasuplada naman.
Oo nga po, Mami. Para po ang sama po ng ugali.
Oh, hayaan mo na, Bunso, huwag mo na yun pansinin. Ay, siya, ako tatapusin ko na tong aking paghuhugas. Punta ka na muna doon.
Sige po, Mami.
Nak, pwede bagang makahingi ng pambayad sa iyo, sa kuryente? Due date na tayo bukas.
Ah, sige po, Mami. Wala pong problema. Magbi-withdraw po ako bukas.
Isa, sige.
Mami, pakinig ko po kayo na humingi kayo ng pera kay Wowot pambayad sa kuryente. Sa totoo lang, Mami, laan po yun sa pampagawa namin ng bahay eh. Hindi na po kayo dapat humihingi ng pera sa anak ninyo. Kasi may asawa na siya eh.
Ay, siya, sige. At ako'y hindi nahihingi.
Dapat lang po kasi pamilyado na yon. Po kasi hindi po talaga kayo dapat umaasa na sa anak ninyo at may pamilya na. Tapos yung isang tray. Ayan! Magtinda ka ng itlog! Hindi naman nanghihingi ang nanay mo ng pera sa asawa ko na pambayad ng kuryente. Tatandang tatanda nyo na. Kailangan asa pa kayo sa asawa ko.
Umalis ka nga dyan. Dami ko pang gagawin.
Oh, hello. Oh, asan ka ngayon? Okay, sigurado akong umalis na yung asawa mo. Oh, siya, sige, pumunta na ako dyan. Miss na miss na kasi kita. Oh, sige, sige, bye-bye. Punta na ako dyan. Ano, ang tagal mo naman. Kanina pa kita iniintay dito eh.
Layo mo muna ako. Nakakainis na ba? Pinagkakampi-kampihan ako.
O siya, sige, tara na.
Visit.
Sige, sige.
Aba! Asawa ni Wuwut yan ah. Mandayan sa akin, susumbong ko yan.
Mare, mare, pabili nga.
Uy, pare, bukti, dumating ka. Huwag kang alis ha, hintayin mo ako dyan sa labas.
Ay, alam mo ba pare? Kita ko yung asawa mo, nakasakay sa tricycle. Parang may something, ang sweet-sweet nila.
Baka naman tricycle driver lang yun.
Di pare, iba yung sweetness nila eh. Parang may relasyon.
Ang dami mong sinasabi. Parang hindi totoo. Pagbilan mo na lang ng soft drinks, ang dami mo na lang chismis. Chismosa ka talaga.
Sige, pala ka.
Itlog! Itlog ng pogi!
Napagi! Alam mo mga beses, nakita ko yung asawa ng kapatid mo.
Itlog. Oh.
May lalaki, tricycle driver.
Ay, naku, meses, hindi ako nakikialam sa mga ganyan. Hayaan mo na sila. Baka naman yun eh, hindi totoo.
Sinabi ko na nga sa kapatid mo, eh, ayaw rin maniwala eh.
Ay, baka nga mali lang yung nakita mo.
Ay, bahala kayo. Basta nakita ko, nakasakay siya sa tricycle.
Bahala ka na nga, magtinda na lang tayo.
Yan na nga, meses, oh. Tingnan mo lang. O, diba? Eh, na nga yung sinasabi ko sa'yo.
Oo nga eh. Teka nga, meses, hawakan mo yan. Makikita niya ang hinahanap niya.
Tara na, baka maabutan ka pa ng asawa mo eh.
Oo nga.
Hoy, babae ka! Sino yung kasama mo? Grabe ka! Kung malamat-lait mo yung aking magulang, pinagdadamutan mo, tas ganyan paggagawin mo, sino siya? Kabit mo ba siya? Napakakapal ng mukha mo, pinagdadamutan mo na nga magulang ko, nangangabit ka pa? Ito ang bagay sa'yo!
Ah! Kadiri! Ano ba to?
Yan ang bagay sa'yo! Walang yakang babae ka!
Ba't anong ginawa mo sa asawa ko?
Yang asawa mo, tanungin mo!
Ano ba, Des? Ano ba nangyayari? At saka sino tong lalaking to? Tong kumag na to? Totoo yata yung sinasabi ng kumare ko eh, na nanlalalaki ka.
Sino bang hindi makakapanlalaki sa ugali ng pamilya mo? Ang galing-galing nila magmagaling. Hanggang sweldo mo, kailangan nasa sa kanila. Kailangan pa sila suportahan. May pamilya ka na, hoy. Hindi mo na sila kailangan tulungan.
Ano bang pinakit ng masama sa'yo ng pamilya ko? Eh kung ikaw nga eh, damot-damot mo eh. Kaya kung ako sa'yo, hakutin mo lahat ng gamit mo. Lumayas sa pamamahay ko.